Ito po ang tikoy ni Aling Michelle ng Buboy, Nagcarlan, Laguna.
Ayan, paano pagkagawa? Ayan.
Ito po yung nilalagyan, kawayan. Ito po yung inilalagay. Yun. Ganyan lang po ang paglalagay. Tikoy. Yun po yung mga kawayan nilalagyan, no? Parang bubo ng kawayan. Yan po yung nagawa. Isasalang daw po ito dito sa malaking ito. I-steam. Yan o.
Steam.
Yun po ang nilalagyan.
Ayan.
Ayan, ganun ang paglalagay.
Ayan, ang lahok niyan ay malagkit na sungsong.
Ang halo daw po ay, o lahok ay malagkit na sungsong at
Alaska na condense.
Alaska na condense,
Tsaka tawag dito asukal.
Asukal, Eden cheese, Queensland, At itlog.
Eden cheese. Queensland. At itlog. Ayan.
Ito po yung may-ari niya, no?
Ito po.
Ayan po, dito lamang po yan sa
Buboy, Nagcarlan, Laguna.
Yan, puntahan nyo po.
Hanggang New Year po, meron
Hanggang New Year daw po. Napakamura po nito pagkabultuhan po kayong bibili.
Meron
Ayan o, may discount po raw kayo. Yan, nilalagyan ng dahon, tatakloban.
Ayan, natakloban. Yan, ang pagtataklob naman yan.
Yan, ganito raw po ang pagtataklob.
Yan.
Tatakipan. At ituturo po sa inyo ni Madam. Yan, ganyan po.
Ayan. Dalawang dahon yan.
Dalawang dahon. Oh. Tikoy sa kawayan. Ayan po yung mga kawayan, oh.
Ang dami.
Yan, tatalian. Gayon lang pala yun. Hihilab na ho yan, maluluto ng ganyan. Ano ang pagluluto na? Steam?
Opo, magdamag po siya dito. 8 hours or 9
Magdamag daw. 8 hours, 9 hours bago lutuin. Ayan po.
Ayan, thank you po.
Ayan po.
Ayan.
Ang tikoy sa kawayan ni Aling Michelle dito sa
Michelle. Barangay Buboy,
Barangay Buboy, Nagcarlan, Laguna.
Thank you
Ito po ang inyong aba lingkod, si BatangKurat, nagsasabing mabuhay po tayong lahat. God bless us all and count your blessings. Mabuhay. Ciao.